Mami, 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 bili mo ako ng bike.
Bakit? Alam mo ba paano magbike? Ano mang gagawin mo sa bike?
Mm-mm. Kasi ano, para, para ano, para ano po, para pag mag, pag mag, magbike ako dito sa village natin, para, sige na mami, bili mo ako ng bike.
Ano mang gagawin mo sa bike? Anak, hindi ka pa marunong magbike. Anin mo naman yung bike.
Mami, bili mo ako ng bike kasi para pagka pupunta si Daddy sa crush niya, makikita ko agad sila, Mami, at magsusumbong agad ako sa'yo.
Hmm, ano bang color na gusto mo? Sige, tara na.